Isang simpleng dalaga lang noon, pagod sa paglalaba at pakikipaglaban sa buhay, pero sa likod ng kanyang kahinaan ay natuklasang siya pala ang itinadhana para humarap sa mga halimaw na nagtatago sa dilim. Paano kung isang araw, ikaw mismo ang matuklasang may kapangyarihan laban sa kasamaan, handa ka bang iwan ang dating ikaw para iligtas ang mga mahal mo? Kung gusto mong marinig ang buong kwento, siguraduhin mong tapusin hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong makapangyarihang istorya ng kababaihan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong opinion sa baba. Sa bawat hampas ng alon sa baybayin ng Florida, naririnig pa rin ang boses ng nakaraan. Isang sigaw na paulit-ulit na bumabalik sa isipan ng isang dalaga. Isang ordinaryong labandera lamang noon. Nang gayo'y may dalang lihim na bigat na hindi niya maipaliwanag. Si Amara. Dalagang mula sa pamilyang Thai na lumipat sa Amerika. Dala ang tradisyon ng mga ninuno. Dala ang mga paniniwalang isinapuso pa ng kanyang lola. Habang siya'y naghuhugas ng mga damit ng mga banyaga sa isang maliit na laundry shop sa gilid ng kalsada. Ngunit tuwing sumasapit ang gabi, may mga matang tila nakamasid sa kanya. May mga yabag na sumusunod sa bawat liko ng kanyang anino. At may mga bulong na pumapasok sa kanyang pandinig. Mga salitang hindi Ingles. Hindi rin Thai. Kundi mga sinaunang tinig na nagsasabing, "Pumili ka o ikaw ang susunod." Sa kabila ng pagod at pawis sa araw-araw, dala-dala niya ang hiwagang hindi niya masabi kahit kanino. Isang pangakong iniwan ng kanyang lola bago ito pumanaw. "Amara, huwag mong kalimutan. Hindi lahat ng nilalang na nagmumukhang tao ay tao. At hindi lahat ng nilalang na tinatawag na halimaw ay kaaway." At doon nagsimulang magbago ang kanyang mga gabi. Ang simpleng paglalaba ay naging parang dasal. Bawat pagpisil ng tela ay tila paghahanda sa laban. Bawat pagtutupi ay tila pagbilang ng mga araw bago dumating ang takdang oras. Isang gabing malamig. Sa kanto ng isang lumang apartment na tirahan ng mga imigrante, nakakita siya ng aninong kumikilos ng kakaiba. Hindi kumakain, hindi natutulog, laging nakatingin sa kanya. At nang magtagpo ang kanilang mga mata, doon niya naranasan ang init ng dugo na kumulo sa kanyang mga ugat. At ang kakaibang lakas na gumising mula sa kanyang kalamnan. Sa unang pagkakataon, hindi na siya ordinaryong labandera. Siya na ang pinagpala ng kapangyarihang ipinasa ng dugo ng kanyang angkan. Isang lakas na itinadhana para sa isang misyon. Huntingin ang mga aswang na matagal nang nagtatago sa Amerika. Nagbabalatkayo bilang mga tao. Nagpapanggap bilang mga kapitbahay. At nag-abang ng oras para muling umatek. Ngunit sa bawat paghabol niya sa dilim, may tanong na hindi siya tinatantanan. Bakit siya ang pinili? At bakit sa bansang ito lumalakas ang presensya ng mga aswang na dapat ay naiwan na sa kabilang panig ng mundo? Ang sagot ay nasa isang sulat na iniwan ng kanyang lola. Nakasulat sa lumang papel na amoy abo.
Na hanggang gayon ay hindi pa niya kayang buksan. Dahil sa takot na baka ang laman nito ang mismong katotohanang magpabago sa lahat ng kanyang alam. At ngayong muli siyang nakatayo sa harap ng madilim na eskinita. Hawak ang batyang dati pinaghuhugasan ng mga damit. Ngayo'y puno ng asin, bawang, at mga matutulis na bakal. Naririnig niya ang mga yabag mula sa itim na gilid ng kalsada. Mga yabag na papalapit ng papalapit. Humigpit ang kanyang hawak sa batya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. At sa bawat paghinga ay parang may malamig na hanging dumadaloy sa kanyang batok. Mula sa dilim, may aninong unti-unting sumusulpot. Mahaba ang liig. Mapupunggay ang mata ngunit may ningning na tila apoy. At ang ngiti, ngiting may ipin na parang mga kutsilyo. Amara! Isang tinig na mababa at parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Taglay mo ang dugo ng mga bantay. Ngunit kaya mo bang pigilan ang tawag ng laman? Nanginig ang kanyang tuhod. Pero hindi siya umatras. Ang mga salitang iyon ay pamilyar. Parang mga salitang minsan nang bumulong sa kanyang panaginip. At doon niya napagtanto. Ang halimaw na nasa harap niya ay hindi estranghero, kundi isa sa mga dahilan kung bakit sila lumikas mula sa Thailand. Naalala niya ang gabing nag-apoy ang kanilang baryo. Naalala niya ang sigaw ng kanyang ina. At ang malamig na kamay ng kanyang lola na humila sa kanya palayo. Tumakbo ka, Amara. At ngayon, nasa harap na niya ang nilalang na iyon. Ang aswang na sumira sa kanyang pagkabata. Ngunit may kakaibang kislap sa mata nito. Isang anyaya, hindi lamang pagbabanta. Isang tanong na hindi pa niya alam kung sasagutin niya ng o hindi. At bago pa siya makagalaw, narinig niya ang mga yapak sa likuran. Hindi isa, kundi marami. At ang hangin ay napuno ng amoy na nabubulok na karne, na parang may paparating na mas marami pang nilalang kaysa sa kanyang inaasahan. Dahan-dahan siyang lumingon. At ang tanawin ay parang bangungot na muling nabuhay. Mga anino na gumagapang sa dingding. Mga mata na nagliliwanag sa gitna ng dilim. At mga dila na mahahaba, tumutulo ang malapot na laway. Isa, dalawa, tatlo, hindi na mabilang ang bilang ng mga halimaw. Mga katawan na lumalakit lumiliit. Mga buto na nababaluktot na parang hindi na tao. At ang kanilang paglapit ay sinasabayan ng pagaspas ng pakpak. Pakpak na hindi nararapat makita sa mga lansangan ng Amerika. Ngayon alam mo na, bulong ng halimaw sa kanyang harapan. Hindi kami naiwan sa Thailand, Ama. Sumama kami rito. Matagal ka naming hinintay. Dahil sa iyong dugo magtatapos o magsisimula ang lahat. Kinuyom niya ang kanyang kamao. Ang batya na dati simbolo ng kanyang kahinaan, ngayon ay naging sandata ng kanyang lakas. Binuhusan niya ng asin ang hangin. At sa bawat butil na kumalat ay tila may nasusunog na laman. Sumisigaw ang mga nilalang habang lumalapit ng mas marahas. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, isang tanong ang kumakain sa kanyang dibdib. Kung sila'y matagal nang narito, Ibig bang sabihin may mga taong matagal nang hindi tao? Ibig bang sabihin, ang ilan sa mga taong minahal niya rito sa Amerika ay isa sa kanila? At habang papalibot sa kanya ang mga anino mula sa bubong ng lumang apartment, may isa pang tinig na tumawag. Isang tinig na kilala niya ngunit matagal nang nawala. Isang tinig ng dugo't pamilya. Amara. Mahina ngunit malinaw. Isang boses na tumatagos sa ingay ng mga halimaw. At sa sandaling iyon, parang tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Mula sa bubungan, isang babae ang dahan-dahang bumaba. Mahaba ang buhok, maputla ang balat. At sa kanyang mga mata, nakita ni Amara ang refleksyon ng kanyang sariling pagkatao. Nanay, ang salitang iyon ay halos hindi lumabas sa kanyang labi. Dahil matagal na niyang inakala na matagal nang patay ang kanyang ina. Ngunit bago pa man siya makalapit, ang kanyang ina ay ngumiti ng malamig. At sa isang iglap, lumabas ang mahahabang pangil mula sa mga gilid ng bibig nito. Ang mga kuko ay humaba na parang mga patalim. At ang mga mata ay nagbago ang kulay. Mula sa init ng pagkilala tungo sa apoy ng kasakiman. Anak, bulong nito. Huwag kang maniwala sa lahat na itinuro ng lola mo. Ang dugo mo ay hindi lamang para pumatay na aswang, kundi para pamunuan kami. Nanginig ang kanyang katawan. Hindi niya alam kung hahakbang siya palapit o tatakbo palayo. Dahil sa harap ng lahat ng halimaw, ang pinakamalaking tanong ay hindi na kung kaya ba niyang lumaban, kundi kung kaya ba niyang patayin ang taong pinakanagmamahal sa kanya. Umigting ang hangin, parang may bigat na dumadagok sa kanyang dibdib. Nakatitig siya sa mga matang minsang naging kanlungan ng kanyang pagkabata. Ngayon ay naging mga matang nag-anyaya sa dilim. Pamunuan mo kami, Amara. Dagdag ng kanyang ina. Ikaw ang magiging tulay ng dalawang mundo. Ikaw ang magdadala ng lakas na hindi nagawa ng iyong mga ninuno. Ngunit sa likod ng kanyang isip, naririnig niya ang boses ng kanyang lola. Ang huling habilin bago siya pumanaw. Huwag mong hayaang laminin ka ng mga pangakong ginto ng kadiliman. Dahil ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukat sa dugo, kundi sa pagpili kung ano ang tama. Bumigat ang kanyang mga kamay. Hawak pa rin ang batyang puno ng asin at bakal. At sa kanyang palad, ramdam niya ang init ng dugo na kumikirot, na parang pinipilit siyang pumili. Pamilya o tungkulin. Dugo o kalayaan. Sa paligid, nagunahan ang mga halimaw na lumapit. Ngunit hindi sila sumusugod. Tila hinihintay kung sino sa mag-ina ang kikilos muna. Parang isang ritual. Isang pagtitipon ng kadiliman na ang sentro ay siya mismo. Anak, muling bulong ng kanyang ina. Kapag tumanggi ka, ang lahat ng ito ay magiging abo. At ikaw ang unang mawawala. Dumilim ang paligid. At sa isang iglap, Naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat mula sa likuran. Napasinghap siya. Ang lamig na kamay ay parang yelo na dumampi sa kanyang balat. Dahan-dahan siyang lumingon. At nakita niya ang isang matandang lalaki. Nakasuot ng lumang damit na Thai. May mga palamuting tila galing pa sa mga templo ng Chiang Mai. At sa kanyang mga mata, naroon ang parehong ningning na minsan niyang nakita sa kanyang lola. Amara, bulong ng matanda. Huwag kang padadala sa mga salitang may halimaw na puso. Ang dugo mo ay totoo. Ngunit ang kaluluwa mo lamang ang makakapili kung saan ito gagamitin. Kumunot ang noo ng kanyang ina. Ang dating malamig na ngiti ay napalitan ng matinding galit. Matagal na kitang pinatay, singhal nito sa matanda. Bakit hanggang ngayon ay nabubuhay ka pa rin? Ngunit ang matanda ay ngumiti lamang. Ang liwanag ay hindi kailanman napapatay ng anino. Bumigat ang paligid. Ang mga halimaw na nakapaligid ay nagsimulang magngalit ng mga ngipin. Parang sabik na sabik sa dugo. At ang lupa mismo ay tila umuga. Habang si Amara ay nasa gitna ng dalawang boses. Dalawang kapangyarihan. Dalawang mundong pilit na hinihila ang kanyang kaluluwa sa magkaibang direksyon. Ang kamay ng kanyang ina ay nakalahad, umaanyaya. Ang kamay ng matanda ay nakapatong pa rin sa kanyang balikat, matibay at mainit. At sa kanyang dibdib, nararamdaman niya ang tibok ng puso na hindi na kanya lamang, kundi parang tibok ng daan-daang kaluluwang umaasa sa kanyang magiging desisyon. Umalingawngaw ang hangin na parang daing ng libo-libong kaluluwa. Sa bawat tibok ng kanyang puso, parang may apoy na kumakalat sa kanyang mga ugat. Naglalaban ang init ng dugo ng kanyang ina at ang liwanag na ibinibigay ng matanda sa kanyang balikat. Anak, muling sigaw ng kanyang ina. Piliin mo ako. Piliin mo ang dugo. Dahil dugo ang hindi ka kailanman tatalikuran. Ngunit agad itong sinagot ng matanda. Amara, tandaan mo. Ang dugo ay maaring magutos. Ngunit ang kaluluwa lamang ang tunay na nagmamay-ari sa iyo. Ang paligid ay biglang nagliyab ng mga matang pula. Daang-daang aswang ang unti-unting lumapit. Tila isang hukbo na sabik sa sagot ni Amara. Isang maling hakbang. At lulunurin siya ng kanilang mga pangil. Nanginig ang kanyang mga kamay. At unti-unti niyang itinaas ang batya. Sa isang iglap, nagsimulang magningning ang asin na parang bituin. At ang bakal ay kumislap na tila espada ng liwanag. Ang mga halimaw ay umurong. Ngunit ang kanyang ina ay ngumiti pa rin. Higit na mas mapanganib, higit na mas mapang-akit. Anak, bulong nito. Kung pipiliin mong kalabanin ako, huwag mong kalimutan. Hindi lang ako ang mawawala sa iyo. At mula sa dilim sa likod ng kanyang ina, unti-unting lumitaw ang isang batang lalaki. Maputla, payat, at may mga mata na kahawig ng kanya. At sa kanyang dibdib, nakalambitin ang lumang pulseras na matagal na niyang inilibing kasama ng kanyang nakababatang kapatid. Napaluhod si Amara sa gulat.
Parang piniga ang kanyang puso sa bigat ng tanawin. Ang batang nakatayo sa likod ng kanyang ina ay si Aaron. Ang kapatid na buong buhay niyang inakalang nilamon ng apoy sa Thailand. "Kuya," mahina niyang bulong, nanginginig ang boses. Ngunit walang sagot. Tanging malamig na titig lamang mula sa mga matang walang kinikilala. Ngumisi ang kanyang ina. "Ngayon nakikita mo na, anak. Hindi ako ang tunay mong kaaway. Ang kaaway ay ang alaala na pinilit nilang ipaniwala sa iyo. Si Aaron ay hindi napatay. Kasama ko siya. Kasama natin siya." Umigting ang hangin. At si Aaron ay lumapit ng dahan-dahan. Hawak ang isang kalawangin ngunit matalim na bolo. Ang bawat hakbang niya ay parang hampas na martilyo sa dibdib ni Amara. Dahil sa kanyang mukha, wala ni isang bakas na alaala ng kanilang pagkabata. Wala ni isang piraso ng kapatid na minahal niya. "Aaron," lumuluha siya habang patuloy na nakatingin. "Kung naririnig mo pa ako, kung ikaw pa rin, yung kapatid kong nagtatago sa ilalim ng kumot kapag may kulog. Pakiusap, bumalik ka." Ngunit bago pa man siya matapos, ang matalim na dulo ng bolo ay itinutok ni Aaron diretso sa kanyang leeg. Napasinghap si Amara. Ramdam niya ang malamig na talim na halos dumampi na sa kanyang balat. Ang kapatid na minsang naging kanlungan niya sa dilim ng pagkabata, ngayon ay naging sibat ng kadiliman na handang bumutas sa kanyang lalamunan. "Aaron," bulong niya muli. Ngunit ang mga mata nito ay hindi kumukurap. Walang bakas ng pagkilala, walang bakas ng pag-ibig. Tila isa na lamang siyang kasangkapan ng kanyang ina. "Tapusin mo na siya," utos ng ina. Ang tinig ay malamig na parang bakal na kumakaskas sa bato. "At pagkatapos, tayo'y magiging buo muli, isang pamilya ng mga hari't reyna ng gabi." Nanginginig ang kamay ni Amara. Hindi niya alam kung dapat ba niyang itaas ang batya o ibaba ang kanyang sarili sa habag. Ngunit bago tuluyang sumayad ang talim, biglang kumidlat sa kalangitan. Isang nakakabulag na liwanag ang tumama kay Aaron. At ang bolo ay nalaglag sa lupa na may tunog na parang kampana. Umuga ang paligid. Naramdaman ni Amara ang init na dumadaloy mula sa balikat kung saan nakapatong ang kamay ng matanda. Ngayon ay kumikislap na parang apoy na ginto. "Ngayon, Amara," sigaw ng matanda. "Ngayon mo siya tatawagin. Ang tunay na lakas ng iyong dugo." At sa kanyang dibdib, may umusbong na init na parang apoy at yelo na nagsasabay. Isang kapangyarihang pilit na kumakawala. Habang si Aaron ay muling yumuko para damputin ang bolo. At ang kanyang ina ay tumatawa, umaalingawngaw sa dilim. Parang kampana ng kamatayan na naghihintay lamang ng sagot mula sa kanya. Dumadagundong ang hangin. Tila ang buong lungsod ay humihinga kasama nila. Ang liwanag mula sa kanyang dibdib ay lalong lumalakas. Bumabalot sa kanyang mga ugat. Hanggang sa ang kanyang mga kamay ay tila apoy na kumikislap sa asin at bakal. "Amara," ang boses ng kanyang ina ay nag-iba. Mula sa malamig at matatag, naging desperado, halos pakiusap.
Huwag mong gawin to. Kapag pinili mong lumaban, hindi mo na maibabalik ang kapatid mo. Napatingin siya kay Aaron. Ang mukha nito ay puno ng dilim. Ngunit sa kislap ng liwanag na lumalabas mula sa kanyang katawan, nakita niyang parang may munting pag-atubili sa mga mata nito. Isang piraso ng kapatid na hindi pa tuluyang naglalaho. "Kuya," bulong niya, nanginginig. "Kung naririnig mo ako, ito na ang huling pagkakataon. Bumalik ka. Dahil kung hindi, ako mismo ang papatay sa iyo." Tahimik ang paligid. Ang mga halimaw ay huminto sa kanilang paglapit. Parang sila man ay naghihintay ng pasya. At sa loob ng ilang segundo, ang oras ay tila humaba. Hanggang sa si Aaron ay dahan-dahang tinaas ang ulo. Ang bolo ay kumikislap sa kamay niya. At sa kanyang mga mata, isang luha ang tuluyang pumatak. Napaatras ang kanyang ina. Hindi, hindi ka maaaring bumalik sa kanila. Ikaw ay akin." Ngunit huli na. Ang liwanag na galing kay Amara ay tuluyang sumabog. Bumalot sa buong eskinita. At ang sigaw ng kanyang ina ay naghalo sa daing ng daan-daang aswang. Habang unti-unti silang nilalamon ng apoy ng asin at bakal. Hanggang ang dilim ay nagsimulang umurong. Nakatayo si Amara sa gitna. Hawak ang batya ng gayo'y parang nagbagong anyo. Isang sandata ng liwanag at anino. Si Aaron ay nakaluhod, humihinga nang malalim. Ang kanyang mga mata, muling tao. Ngunit mahina at puno ng takot. At mula sa alabok, isang huling tinig ng kanyang ina ang umalingawngaw. Mahina, ngunit malinaw. "Hindi pa tapos, anak, dahil ang tunay na dilim ay nasa loob mo pa rin." Ang hangin ay muling natahimik. Ang mga ilaw ng lungsod ay unti-unting bumalik. At si Amara, basang-basa ng pawis at dugo, ay nakatayo sa harap ng kanyang kapatid. Hawak ang sandatang ipinanganak mula sa kanyang dugo. At sa kanyang dibdib, isang tanong ang lalong bumigat. Hindi na kung kaya ba niyang pumatay ng mga halimaw, kundi kung kaya ba niyang pigilan ang halimaw na unti-unting nagigising sa loob niya. Umaga na nang tuluyang humupa ang lahat. Ang mga sirena ng pulis at ambulansya ay nagsimula ng dumating. Ngunit walang nakakita sa mga abo na iniwan ng mga halimaw. Walang nakarinig sa mga sigaw na bumalot sa gabi. Para sa mga tao, isa lamang itong karaniwang sunog sa lumang apartment. Pero para kay Amara, ito ang gabing hindi na mabubura sa kanyang dugo. Nakaupo siya sa gilid ng kalsada. Yakap si Aaron na mahina pa rin ang katawan. Ngunit ang kanyang mga mata ay muling naglalaman ng buhay. Walang salita, walang paliwanag. Tanging init ng pagkapatid na muling binigyan ng pagkakataon. Lumapit ang matanda. Ang apoy sa kanyang mga mata ay muling humina. At ang tinig niya ay naging banayad na parang hangin sa templo ng kanilang bayan. "Ang laban ay hindi dito nagtatapos, Amara. Marami pang tulad nila ang nakatago.
Hindi lang sa bansang ito kundi sa buong mundo. Tumango si Amara. Ramdam niyang totoo ang mga salitang iyon. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang may isa pang mas mabigat na laban. Ang laban na hindi nakikita ng iba. Ang laban sa loob niya. Ang tinig ng kanyang ina na hanggang ngayon ay nakabaon sa kanyang isipan. Ang tukso ng kapangyarihang patuloy na kumikirot sa kanyang dugo. Dahan-dahan siyang tumayo. Inalalayan si Aaron. At sa unang pagkakataon, hindi na siya simpleng labandera na naglalaba para mabuhay. Hindi na rin siya batang tinakasan ang apoy ng kanyang nakaraan. Siya ngayon ay bantay sa dalawang mundo. Isang dalagang ipinanganak sa simpleng buhay, ngunit itinadhana upang magdala ng liwanag laban sa dilim. At habang lumalakad sila palayo sa abo ng nagdaang gabi, ang araw ay sumilip mula sa ulap. At sa kanyang puso, alam ni Amara, hindi man niya mapili ang dugo na dumadaloy sa kanyang ugat, mapipili pa rin niya ang landas na tatahakin ng kanyang kaluluwa.